Paalala po sa ating mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng mga bata at ng inyong mga anak dahil sensitibo po ang balitang ito. Halos dalawang libong tambutso dinurog ng Nueva Ecija Provincial Police Office. At pinadaanan nga ng pison sa Burgos Avenue, Cabanatuan City nito lamang February six, twenty twenty-five at napiyot ang one thousand nine hundred twenty-seven na kinumpiskang unauthorized exhaust pipes o mufflers o tambutso ng Nueva Ecija Provincial Police. Hakbang ito ng kapulisan sa pamumuno ni Police Colonel Ferdinand Germino, ang Nueva Ecija Police Director. Alinsunod po yan sa Republic Act Number four one three six o Land Transportation and Traffic Code at mga kaugnay o rol- o relevant local ordinances upang solusyonan ang problema sa noise pollution o ingay, public disturbance and traffic regulations. Ang nasabing aktibidad ay patunay umano ng commitment ng NEPPO na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa mga komunidad at tugunan ang reklamo ng mga mamamayan tungkol sa mga kaguluhan sa kalsada.